Handa na nga si Kai Sotto para sa mga European team na makakatapat natin sa FIBA OQT. Sobrang laki nga talaga ng impact nitong si Kai para sa Gilas team at alam naman natin na siya lamang rin ang maaaring itapat ng Gilas sa mga big man ng bansang Latvia and Georgia. Kaya naman talagang malaking tiwala ang ibinigay ni Coach Tim para sa batang sentro na to. Tara, pag-usapan natin yan. Kung usapang big man na maaaring tumapat sa mga sentro ng Turkey, Poland sa tune-up game at sa main game ng Gilas kontra Latvia at Georgia ay wala nang ibang papasok sa isip natin kung hindi ang nagbubukod tanging sentro ng Gilas na si Kai Sotto. Sa pagiging young and dominating player nito sa nakaraang FIBA Asia Cup ay malaki rin talaga nga raw ang assurance natin na magiging maganda ang performance na gagawin nito sa Gilas at talaga nga naman na isa ito sa aasahan natin sa OQT na ito. Isipin mo Latvia and Georgia na makakatapat natin sa OQT. Doon pa nga lang sa tune-up game na mangyayari kontra Turkey at Poland, ay masusubukan na itong si Kai. Ang Turkey na mayroong tatlong NBA player sa lineup at dalawang big man na sentro, at sa Poland na may 17-man squad kasama ang NBA player na si Jeremy Sochan at tatlong big man sa lineup nito kasama itong si Alexander Balcerowski, Adrian Bogucki at Alexander Dziwisz. Halos puro big man nga raw ang mga player na nakapaloob dito sa lineup ng Poland. Kaya naman talagang masusubukan nga raw ang kakayahan nitong si Kai Sotto sa pagiging sentro sa FIBA OQT na parating. Lalo't wala naman talaga tayong aasahan kundi itong si Kai Sotto na tatapat sa mga big man tulad ng mga player na to sa European team. Kaya naman aasahan talaga natin na magiging solido dapat ang laro na ipapamalas nitong si Kai Sotto sa ilalim. Lalo na sa Latvia at Georgia, although wala nang Porzingis nga raw sa lineup ng Latvia, solido pa rin ang lineup na to kasi meron silang Davis Bertans na all around ang laro at mataas ang shooting capability ng player na to at Rodions Kurucs na isa rin sa main player nga ng Latvia at national team naman ng Georgia at mayroon ding mahusay na point guard na naglalaro sa lineup, Otar Pikadadze, ang bumubuhat nga raw sa team na to sa nakaraang FIBA World Cup at may dalawang sentro kasama si Sandro Mamukelashvili at NBA player na si Goga Bitadze. Kaya naman talagang hindi nga biro ang mga kakaharaping European player nitong si Kai Sotto sa FIBA OQT at malaking role nga raw ang gagampanan nito sa FIBA OQT para sa ating Gilas kontra sa mga matitinding team na to sa FIBA OQT. At malaking gampanin ang binigay ni Coach Tim dito kay Kai Sotto at malaking tiwala naman at suporta ang pinapakita ni Coach Tim dito sa ating batang sentro na si Kai. At walang ibang focus nga raw itong si Kai kundi ang FIBA OQT at talaga nga naman na napakaganda ang training na nangyayari dito ngayon kay Kai Sotto. Malaking araw talaga ang improvement na ginagawa nito at magandang performance ang pinapakita nito ngayon sa kanilang training ng Gilas. At handa na nga raw talaga ito sumapak at tumapat sa mga matitinding European player na makakaharap nila sa parating na FIBA OQT.